twenty twenty-four Year of the Monkey Feng Shui Reading. Alamin ang swerteng hatid sa iyong career, money and finance, love and relationship, at health. Ang taong twenty twenty-four ay may malaking pangako para sa mga monkey, lalo na sa larangan ng pananalapi. Sa inyong likas na kagandahan at karisma, makakahanap ka ng mga hindi inaasahang pagkakataon na magbubukas sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay. Para sa mga nag-iisip-isip ng makabuluhang pagbabago sa karera o lokasyon, ito ay isang mainam na taon upang gumawa ng mga naturang pagbabago. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang twenty twenty-four ay naiimpluwensyahan ng dragon na nagpapahiwatig ng pangangailangan sa pag-iingat at ibang diskarte sa mga relasyon. Narito ang kapalaran ng Year of the Monkey sa taon ng Wood Dragon twenty twenty-four at mga dapat malaman ng mga ito. Alamin ang kapalaran ng Year of the Monkey sa twenty twenty-four.
Audio Jungle.
Year of the Monkey Career in twenty twenty-four. Ang mga tuntunin ng iyong career sa twenty twenty-four ay may makabuluhang mga pagkakataon at paglago at pag-unlad. Sa hindi inaasahang pagbubukas ng mga pinto, mapapansin at gagantimpalaan ang iyong pagsusumikap at kakayahan. At magkakaroon ng mga bagong challenges at maging maagap sa paghahanap ng mga proyekto na aayon sa iyong mga hilig at ambisyon. Sa taong ito, ang pagkuha ng mga calculated risk ay maaaring humantong sa mahusay na tagumpay. Ganun pa man, mahalagang magplano ng maingat at mga estratehiya bago gumawa ng malaking hakbang. Maaari kang humingi ng patnubay sa mga pinagkakatiwalaan mong mentor o kasamahan upang makamit mo ang malalaking pagkakataon ng swerte. Ang iyong husay at galing ang magtuturo sa iyo sa tamang pagkakataon.
Money and finance. Magkakaroon ng positibong financial growth ang mga monkey. Ang pananaw para sa pananalapi para sa mga monkey sa twenty twenty-four ay pambihirang positibo. Ang taon ng dragon ay nagdadala ng mga magagandang pagkakataon para sa mga makabuluhang pagpapabuti sa iyong financial growth. Ang hindi inaasahang pinto ay magbubukas na magbibigay ng mga pagkakataon para sa paglago at kasaganaan sa pananalapi. Mahalagang sulitin ang mga pagkakataong ito habang pinapanatili ang isang diskarte sa paghawak sa pananalapi. Gumawa ng matalinong pamumuhunan. Mag-ingat sa pagbigla-biglang paggasta ng mga hindi kinakailangan o pagkuha ng hindi kailangan. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng balanse o diskarte at paggawa ng matalinong desisyon, maaari mong masigurado ang mga pangmatagalang katatagan at kasaganahan sa pananalapi. Monkeys, Love and Relationship. Sa mga tuntunin ng pag-ibig at relasyon, pinapayuhan na mag-ingat sa mga gagawing pagbabago. Mahalagang isaalang-alang ang mga potensyal na pangmatagalang kahihinatnan. Ang impluwensya ng dragon ay nagpapahiwatig na ang padalos-dalos na desisyon sa mga relasyon ay maaaring humantong sa panghihinayang sa pagtatapos ng taon. Sa halip, tumuon sa pag-aalaga at pagpapalalim sa mga umiiral ng partnership. Ang kinakailangan, pag-unawa at kompromiso ay mahalaga sa pagpapanatili ng maayos na koneksyon sa iyong mahal sa buhay. Health o ang kalusugan ng Year of the Monkey. Dapat unahin ang mga pangangalaga sa sarili, mag-ehersisyo at huwag pabayaan ang iyong pisikal at mental na kalusugan. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng isang malusog na pamumuhay, masisiguro mo na sa buong taon, ikaw ay puno ng sigla at meron kang pangkalahatang kagalingan. Sa pamamagitan nito, ang swerte na para sa iyo ay mapapanatili mo.
Monkey's overall luck in twenty twenty-four. Ang twenty twenty-four ay magdudulot sa monkey ng mga magagandang pagkakataon sa pananalapi at kapanapanabik na pagkakataon. Yakapin ang mga hindi inaasahang pinto na magbubukas para sa iyo. Gayunpaman, mag-ingat sa mga madaliang desisyon na maaaring humantong sa pagsisisi. Unahin ang pangangalaga sa sarili at panatilihin ang isang mahusay na balanse sa lahat ng aspeto ng buhay upang makatiyak ang isang kasiyasiyang masaganang taon sa hinaharap. Ang videong ito ay tungkol sa kapalaran ng Year of the Monkey sa twenty twenty-four. Ito ay maaaring gawing gabay tungo sa pagsulong sa taon ng Wood Dragon twenty twenty-four. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share nyo na rin at i-click ang bell button para sa susunod na upload ko, kayo ay manotify.